Good evening. This is a 3 days na busy ako talaga. 3 days na busy ako. At itong first day ay nag-attend ako ng debo, no? Debo. 18, of course, 18 debo ng pinsan ng asawa ko. At tapos yan ang sinusuot ko. Nagpa-makeup ako, of course. Kailangan ko magpa-makeup kasi naman galing pa sila ng Australia, so dapat natin i-just give justice sa mga party na yan. So ayan ang aking datingan, no? O para akong 20 years old, no? So ayan po, ayan ang ano, pagkatapos niyan ay pumunta kami sa isang bar ng aking friend kasi nagyaya siya sa amin ng asawa ko. Tas may billiard kasi sa loob, kaya yon nag ano kami ng martini ba yan? Hindi ko alam kung anong pangalan nito. I think ano, dalawang baso yung nainom ko or pangatlo yung beer, no? Tapos nagpunta kami doon sa may hill dito sa Bohol at iyon ang aming nakita. Ang ganda talaga. Parang nasa Europa yung datingan. O, di ba? Ba't ako magpunta ng Europa? Eh, andito naman pala sa Bohol. Ano po? So, ayan po ang ano ng view paggabi kasi maganda yung pailaw dito, no? At tsaka maganda dito kasi nasa bukid, no? So, ayan po, nag-attend na naman ako ng kasal, kasal ng kaibigan ko. So, yan ang introduction ng newly renewed couple, 25 years nilang sineselebrate ng kanilang kasal. So, bihira lang talagang aabot ng 25 years and so, congratulations! So, paggabi na yan, nag-ano kami, nagbiyahe kami. Together with me is my husband. Siya ang nagda-drive kasi hindi ako marunong mag-drive. Ano po. So, ayan, pumunta na naman kami sa isang place na dito, isang birthday, first birthday ng pamangkin ng asawa ko. But before that, meron silang mga pagkain bago ka kumain ng yung heavy meal. Talaga mayroong ice cream, may sugar candy. Tapos pinipicturean ko yung stage ng ano, yung kanilang decoration kasi nagustuhan ko yung ilaw kasi parang nasisiyahan ako pag colorful yung datingan ng ilaw. Kaya sabi ko, why don't we get another ano, kahit video lang na mga seconds lang kasi gusto ko yung mga pailaw dito. So, bye!